Hindi ka na ba iniisip ng partner mo? Binaliwala ka na ba niya? Ni halos ayaw ka na niyang tawagan, i-text o i-chat man lang. At ngayon, gusto mong makipag-usap sa'yo, pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo kahit nasaan man siya naroon ngayon? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Gawin itong ritual na ikaw lamang mag-isa at dapat wala talagang nakakaalam sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Pwede mo ito gawin kahit ikaw ay nasa trabaho o di kaya nasa bahay lang. Basta gawin mo lamang ito na ikaw lamang mag-isa. Una, umupo ka lamang saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target, iisipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay sambitin mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin araw o gabi. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At natapos na po natin ang ritual. Pwede ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo araw o gabi. At pagkatapos mong gawin itong ritual, ay paniguradong siya ay tatawag at magpaparamdam, text o chat sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At pwede mo pagsabayin ang mga ritual. Pwede mo gawin ang mga ritual na gusto mong gawin. Kahit anong ritual, kahit iba't ibang ritual, basta gawin mo lamang ito na buo ang loob mo. At kahit pagsabayin mo pa lahat, wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.